Hello po, magandang umaga. Ang kuha po ito ng ating CCTV. Nagpa-install po tayo ng CCTV para mas madali po nating makikita ang ating mga alaga. At saka para kung tayo ay wala, madali po nating masisilip kung anong nangyayari kasi mas malayo po ito sa aming bahay. Yan. At nakalabas na nga po. Pagtingin ko po ng 12 o'clock, may nakalabas na nga pong isa. Ginising ko po dyan si Daddy. At kami ay naggayak po na pumunta dito sa babuyan. At ayan na nga po kami. Oh. Yan. Ito po ay kuha dun sa unang camera. Kami po mag-asawa, magkasama. Hindi po kasi ako pag-isa, takot po ako sa multo. <laughs> Ayan. At andito na nga po kami sa ating babuyan. Ayan, makikita nyo po ay may isang biik dun sa unahan na nadede. Ayan, gagayak na po. Ready na po tayo sa pagpapaanak. Ayan, kinalas ko na po ang mga tali para maiayos. Ni kumuha po ng tubig. Lilinisan po natin itong puwitan. Aalisin po natin ang harang para mas maalwan tayong makakakilos. May harang po kasi yan at para po nga kung umanak ng wala ako, hindi po siya gagala ng gagala. At doon lang po siya aakyat pataas sa babuya, sa kanyang inahin. Yan, linis-linis. Yan. Lipat po natin ang ilaw para mainit, para po pagka may biik ay maiinitan. Yan, ako po ay nagagayak ng pang-inject sa ating inahin para mas mapadali po ang kanyang pag-anak, hindi po mahirapan. Ang itinurok ko po diyan ay oxytocin, pampahilab. Lagi naman po ako niya sinasamahan paggabi at manganganak ang ating alaga. Yan po ay halos alauna na, mag-aalauna na po.
Yan, once pong gagalawin natin yung dede niya, hihimas-himasin, mas umaano po yung paghilab ng tiyan niya, mas nakakatulong. Hindi po tumutulog yung inahin. Mas mapapabilis po ang pag-anak. Sa pag-aalaga po ng baboy at pag may inahin po tayo, dapat po ay tayo ay malakas ang sikmura, hindi madiriin. At talagang kakaiba po ang magpaanak ng baboy. Dapat po ay tayo ay malakas ang loob, alam ang gagawin, hindi maarte. Yun po ang dapat kung tayo ay mag-iinahin. At syempre pag-aaralan din po natin ang kilos ng inahin kung ito ay nahihirapan or hindi. At saka po pagka halimbawa ay dumadagis po siya ng dumadagis yung inahin, tapos wala po siyang lumalabas, itatry po nating i-finger kung meron pong nasa bungad na biik or dudukutin po ng mga hanggang itong kamao po natin ay maipasok. Makakapa na po dun sa loob na yun kung may biik po sa bungad. Minsan po kasi ang baboy, dumadagis ng dumadagis, hindi po agad siya lumalabas, nasusupukit po ang biik, namamatay. Yan, makikita nyo po, oh. Aking tinry na anuhin, na dukutin. Ayun nga po, at may biik sa unahan, sa loob. Yan, pinipilit na po nating hilahin agad palabas para mapunasan agad. Ganyan po ang pagpapaanak. Hindi po ako gumagamit ng guwantes. Bakit? Minsan po kasi akong nagpaanak na nakagwantes, akala ko po'y basahan. Akala ko ako may hawak na basahan. Yung pala po'y may balot ang kamay ko. Kaya po ako'y mas comfortable na walang guwantes. Yan naman po ay pagkaka-ano ko, ay bago ko dukutin ay inaalkoholan ko ang aking kamay.
Ako po talaga lagi ang nakatoka sa pagpapaanak. Ako po lagi ang nagpapaanak. Natutunan ko po ang pagpapaanak ay sa aking magulang. Nung po ako ay college, ay ako po ay katulong ng aking magulang sa pag-aalaga ng mga baboy. Noon po ay kami ay may 10 inahin. Yun, ganun pong karami. Minsan po ay may 100 patiner. Yun, katulong po ako dun sa pagpapakain. At ayan na nga po si Daddy, kumuha na ng duyan. Siyempre, alam na, inaantok na. Ang oras na po niyan ay halos alauna. Pero wala pa rin po, parang dadalawa pa rin po yung naiilabas niya dyan na biik. Mas masarap nga naman po maghintay ng nakahiga. Kaya siya ay nasa duyan. Ganyan po kami mag-asawa pag magpapaanak ng baboy, magkasama. At yan naman po ay may CCTV din po dun sa bahay na sinisilip-silip ko at gawa ng mga bata po. Kaya ganyan. Malapit-lapit naman po ito. Sandali lang naman pong takbuhin pababa. Mas mapapadali po kasi kung may camera kasi hindi mo na kailangang magpakapuyat nang nalabas pa laang ay yung nag-uumpisa pa lang siya nagli-labor na maya't maya kababalik, aakyat at sisilipin. Ay yun nung may camera po, sa kanya ko na itinutok at doon ko na lang po binibisita ng kada isang oras kung may biik na pong lumabas. Kaya hindi po masyadong napuyat. Ay kung po yun ay walang camera, ay siguro po alas 6 pa lang ng hapon o alas 7, nandun na ako. Ay lumabas po ang biik ay alas 12 mahigit. Adi sana po halos 18 hours na magbabantay. Hindi rin naman po pwedeng pababayaan kasi nga po ay minsan lumalabas ang biik, nakabalot po sa inunan. Pag po hindi natin yun pinunit, ay mamamatay ang biik. At saka nga po minsan yun, kailangan mong dukutin. Kaya para 100% po na or 99% na mailabas lahat ng buhay ay kailangan mong bantayan. Sa pag-aalaga po ng baboy dapat ay nakapokus. Lagi pong focus. Mas maigi pong mag-alaga ng baboy kung ikaw mismo ang mag-aabyad.
Yung hindi mo po iaasa sa upahan, yung mga ganun pong bagay. Dapat talaga ikaw mismo ang nakatutok. Kita mo kung paano, kung ang isang baboy ay matamlay, maaagapan mong gamutin, ganun po. Ganun po ang pag-aalaga. Kung ang pag-aalaga ng baboy ang iyong gustong maging business, dapat ikaw mismo ang tututok doon. Hindi mo iaasa sa upahan. Ganun po. Para sa kasiguraduhan po na hindi ka malulugi. Ikaw mismo po ang magmo-monitor araw-araw. Doon mo po makikita ang pagbabago ng isang alaga mo kung ito ay tumatamlay, kung anong kailangan, kung anong kulang. Ganun po. Tsaka po ang baboy, pag sanay na sa iyo, pag iba ang nagbahog, kinabukasan, matamlay po silang kumain. Yun po ang obserba ko. Pero pag ikaw halos araw-araw ang nandun at hindi mapapalitan, hindi sila nagbabago. Hindi sila nagbabago ng kung sila'y tatamlay o ano, hindi po. Yun po ang obserbasyon ko. Kaya po kahit pa ako'y pagod, kahit pa ako'y masama ang pakiramdam, pinipilit kong ako pa rin ang pupunta doon, ako pa rin ang titingin. Kasi iba po talaga yung araw-araw ikaw ang nagbabahog, araw-araw ikaw ang nakikita nila, araw-araw ikaw ang naaamoy nila. Yun po ang pinakamagandang tip ko sa pag-aalaga ng baboy. Pero minsan po talaga ay hindi maiiwasang hindi ikaw ang titingin, gawa ng minsan po ay tayo talaga sobrang masama ang pakiramdam. Yun. Pero hindi naman po yun umaabot ng kung ilang araw. Pinaka ano na po, isang araw. Yung isang araw mo siyang hindi makikita. Yan, natutulog na po ang aking kasama, diyan. Habang nag-iintay ay di syempre, magsiselfon muna po tayo. At nang hindi mainip, kahit antok na antok na, pilit imumulat ang mata. Aba, ay sayang naman po ang isa. May isa kang hindi maisurvive, magkano rin. At ayan, may lumabas na po. Uli.
Tulog pa rin ang aking kasama. Oh.
Ayan, magsunod-sunod na.
Yan, dalawa sunod. Magkasunod po, dalawa.
Ayan, dalawa.
Ganyan po pag may turok na oxytocin, sunod-sunod. Ayan, ayan na po, ayan na. May lalabas na po. Ayan.
Ay, ito, dalawa.
Kailangan po natin ng maraming basahan dyan, pamunas. Ayan, may kasunod na uli. Ayan, ganyan po pagka may turok na oxytocin, sunod-sunod na po nalabas ang mga biik.
Hindi, umano ito. Naman.
Yan. Ang ating assistant, balot na balot ang muka. Nasa tapat po kasi ng ilaw. Marami daw pong insektong lumilipad. Yan, ang saya-saya po pagka ganyang may lumalabas na. May lumalabas na biik. Oh, ay saya, ano po. Meron na agad tayong apat. Diyan po ay 20K na sa 5K. Ang saya-saya lang po pag may ganyan.
Kayo pa ulang lumabas. Memoryado na yung baby niya. Lahat na pati baby niya.
Pag po ako nag-iisa na nagpapaanak dyan, hindi po ako tumitingin sa labas. Hindi po ako tumitingin sa palibot kasi madilim po yung palibot. Natatakot po ako baka ako may makitang maputi na naglulutang-lutang sa hangin. Kaya po pag ako nag-iisa dyan, nakapokus po ako dun sa ari nung inahin. Dun lang po ako nakatingin.
Tapos pakanta-kanta para po maalis yung nervyos. Ako po kaya ay takot sa dilim. Hindi po ako sanay maggala sa madidilim ay. Yan. Pag po ako naglalakad at medyo madilim na, parang gustong gusto ko nang lumipad sa pagmamadali. O, di ba? Yun pong purpose ng ilaw. Di ba po sila ay bagong labas? Di syempre lalamigin po sila. Kaya po may ilaw para siya ay mag-init uli. Mainitan. Tsaka mas madali po siyang makapagpatuyo ng katawan nila at tsaka ng pusod. Kaya po sila ay may ilaw. Yan. Yung pinadedede po para po mauga uli yung tiyan nila. Niya. Para po mauga ang tiyan. Nang sa ganun po ay mag-move po uli yung nasa loob. Yan, alas 3 na po. Ilang oras na? 12. 1, 2, 3. Halos 3 oras na po. 3 oras na po tayong nagpapaanak. Ang saya-saya lang po pag ganyan ay. Lalo na pag yung araw-araw mo po nakikita kung gaano ang inilalaki nila araw-araw, yung pagbabago sa biik, yung tumataba. Lalo na po pag kumakain na, ay nakakatuwa. Nakakawala po ng pagod. Limot mo ang puyat mo. At ayan, mag-aalas 4 na po. Ako naman ang hihiga. Sabi ko kay Daddy, ako naman. At ako talaga hindi ko na kaya ang antok. Kaya ako naman po ang humiga sa duyan. Iidlip ako saglit. At wala pa naman pong nalabas. Tulog muna.
Yan, alas 4 na po. Si Daddy po ay nagagayak na para bumaba. Yan. Ako po ay nag-iisa na diyan. Ako yung yan, naglabas na po. Yan, pupunasan po natin ng maayos para linis at nang makahinga ng maayos. Ganyan po ang pagpapaanak. Laging maraming basahan, punas. Ilalagay na po natin at nang mainitan. Nakaidlip naman po ng konting oras. Siguro po ay mga 5 minutes. Ayan, meron na naman. Meron na naman po. Hindi mahila. Yan, nakalabas na ang ilong. Yan, dinukot na. Kung ganyan po ang pagpapaanak, pag hindi po nalabas ang biik, dudukutin.
Yan, solo na po ako niyan. Yan po ay parang ang lumabas pa po diyan ay siyam. Siyam po. Siyam po ang lumabas. Nung umalis po siya, 5 pa lang. Yan po ay lahat ay akin dinukot. At talagang kahit po anong dagis ng inahin ay hindi lumalabas kasi nga po ay nakabalot po sa inunan. Ayan. May isa pong lumabas nung bandang alas 11, alas 10 mahigit po ng umaga ay ano po, patay. Yun po siguro ay sa loob pa lang ay patay na, gawa ng matigas na po ay. Hindi po minsan maiiwasan, pero minsan naman po ay walang nababawas. Lumalabas po ng buhay lahat. Overdue po kasi siya po ay dapat ay aanak ay 15. Ang nangyari po, nag-aabang po ako ng mula 15, 16, tapos 17 po ng umaga, may gatas na siya. Ang expect ko po, aanak nung araw na yun. Pero hindi pa rin po siya umanak. Pero may gatas po. Ay kalimitan po, basta't magkagatas, sumirit ang gatas ng inahin, automatic po yun, an hour or 2 hours to 3 hours, may biik na po yun lalabas. Ang nangyari po, hindi po, wala pong lumabas hanggang sa inabot nga po ng 18 ng madaling araw. At ayun na nga, nakita ko kung anong dahilan bakit siya ay na-delay. Yun nga pong isa ay patay. Dapat po siya ay 15.
Tapos tayo po nagluto ng ulam para mga bata.
Kaya naging 14 lang po.
Kumain po sila bago pumasok sa kanila. Wala pang
Salamat nga po pala kay Tito and Tita sa tulong nyo na ibinigay sa amin. At talagang napakalaking tulong po at napakaalwan na ng aking pagpapaanak.
Tingnan natin ang Bali, dalawang balik po tayo sa unang araw. Pinili ko na matutulog.
Napakaalwan na ng aking pag-aalaga ng mga inahin.
Tapos pagbalik ko po, ang balik ng bata. Ito yun.
Ganun po ang araw po.
Maraming maraming salamat, tita.
Ay,
Ari po ay aking pangarap na magkaroon ng kulungan na ganito.
Salamat po kayo. Hindi ko naligo.
At salamat po sa tulong na ibinigay niyo, Tito and Tita.
Ang kasi naliligo na po ng mga narinig kanina.
Hayaan niyo po at aking hindi aaksayahin itong tulong na ito. Ito po pagpapatuloy ko. At
Yan, salamat po. Ah, panibagong blessing po naman kami.
tutulong din po ako sa aking mga
Dami na naman.
kaibigan.
Ilan na?
At yun nga po ay naumpisahan na namin ni Daddy yung aming mga pinagpapahiraman ng mga biik po na para maging inahin nila.
Yan ang mga ang ganda. Ay, ang bibi po na rin 14.
At sila nga po ngayon ay nagsisipag-alaga na rin ng inahin. May mga paanak na rin po sila.
Ay, putik naman.
Ako rin po ang lagi nilang tinatanong kung pag may problema ang kanilang baboy.
Sana meron pa. Sana meron pa. Parang tigil po si baby po.
Nagtatanong po sila kung ano igagamot nila. Kung minsan po tayo ay may stock na gamot, ibinibigay ko na lang po sa kanila. O ito ang gamot, turukan mo nito at para hindi lumala. Gayon po.
Alin ba? Saan mo lang sila? Ah.
Ang sarap po ng pakiramdam ng may mga tumutulong sa iyo.
Wala pa na
Kaya pag tayo po dapat po tayo pag tayo'y tinulungan, huwag natin aaksayahin, ating pagbubutihin.
Ay, may mga kulay. Wala pa ng kulay.
Para hindi po masayang yung pinaghirapan ng tumulong sa atin.
Hindi pwede ko hindi Ito, puro-puro eh. Ay, mayroon pa mga kakulay eh.
Ito po ang alam kong trabaho.
Palitan po.
Ito po ang alam kong hanap buhay. Kaya mas pinili ko pong ganito ang aming hanap buhay.
Sabi.
Dito po ako bihasa sa ganitong hanap buhay. Ang kulang nga laang po noon ay talagang pinansyal. Kaya kahit papaano po noon ay tinatyaga namin kahit hindi maganda ang aming paanakan.
Ito pala.
Kaya lang marami pong naaaksaya.
Kanina pa. Yan po.
Kaya nung magtanong sa akin si Tito and Tita kung anong gusto ko, ay ito po ang pinili ko.
Oo. Ay, kanina pa nga.
Dahil alam ko pong ito ang makakatulong sa aming mag-asawa na makapagpaaral ng anak. Ang magkaroon ng isang magandang babuyan, maayos, yung hindi laging repair, yung aanak na't lahat, hindi pa ayos ang kanilang aanakan, yung kailangan sasapinan mo lang ng mga tabla. Ito oh, komportable na po, malinis, mas mapapalago, mas wala pong nababawas, hindi po magtatai ang biik. Yan, napakaganda po talaga nitong tulong na ibinigay sa amin. Ay talagang sobrang pasasalamat ko po dun sa mag-asawa.
Na kami natulungan sa aming pangunahing hanap buhay.